So, what's up guys? Magte-testing tayo ngayon ng Sandstorm Evo 6. Evo 6 na 2000 watts. So, nandito yan sa Q5. So, ayan. Dito lang yan sa Iloilo City. Available na dito ngayon. Ayan. So, testing natin.
We are the Sound Hunter Music Producers. DJ Frank Kayanan and DJ Corridora.
So, ito yung specs ng Live Evo Sandstorm 6 Evo. So, ayan. Nasa 25 watts. Yung program power niya, or maximum power niya is 5,000. Sensitivity niya is 86 lang, ang dB. And then, hanapin natin yung coil niya. So, 4 layers yung coil niya, 4 layers na 2 in, 2 out. So, in out yung coil niya. So, ayan.
John Vincent Ore and DJ Jackie Remix.
Voice coil niya is 30 mm. So, malaki na to. Voice coil na ito is 2.5 pala. 2.5 yung magnet na, yung coil size. So, ayan. So, yan lang. And then, ito yung graph ng specs niya sa frequency. So, more on 100 Hz to 200 Hz. So, ayan.
I walk alone, I walk alone.
So, compare natin yung Sandstorm na D6 dito sa Storm 8 na 1K sa magnet lang. So, yung kapal ng magnet ng Storm 6 is mas makapal pa yung magnet ng Storm 6 compare dito sa Storm 8. Tapos yung coil ng ano to ng Storm 6 ay yung Sandstorm is ano ayan, 2 inch coil pala. Tapos ito 3 inch. So medyo malaki na to yung boses, pero ito dambuhala yung magnet to. Ayan. Mas makapal, halos 1 inch ata yung kapal na magnet compare mo sa dito. Ayan, compare na kay pabi natin. Ayan. And then sa cone naman, nakita nyo naman kanina sa sound check is ayan, carbon. Carbon cone. Ito is paper cone. Ayan, paper to. And syempre, yan yung likod, 25 ang AES niya, 25 watts. So ayan, nakatahi pa yung pigtails. Ayan, flat pigtail yung gamit. Ayan, flat na. Carbon cone. Tapos naka dual spider na rin. So ayan, may ring support sa itaas and then may ring support din sa ilalim. So ayan, oh, may butas dyan. So it means may naka-screw na para sa ring support. Ayan. So Sandstorm Evo 6 available at Q500 dito sa Iloilo City. Ayan. Sa harap na kami ng ano, ng Far Eastern and saka ng Benson. So sa gusto ko pumunta dito, punta na kayo sa Q500 Phoenix Enterprise OBC dito sa Quezon Street. Ayan. So ayan, Storm. Ayan, yan yung mga bagong dating na mga amplifiers. Shockwave 25, Grand Slam, Grand tsaka mga Grandmaster. And may Storm ano rin, Storm 12 at 6K or 600 watts. Ayan, ito may mga stocks sila ng Pro 12. Ayan, marami kasi naghahanap ng Pro 12. So, ayan. Sandstorm Evo 6.